Ayan po, hello po sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Ngayon po, nandito po ako sa Bicol, dito sa Legazpi. Ayan po, ano po ba ang balita? Ngayon po, syempre, kukongrats natin ang mga nakapasok na mga taga P D P Laban. Yan po ang mga resulta sa senatorial race ngayon. Syempre, nakapasok ang mga taga Dilawan na sina Bam Aquino at si at si ah, Kiko Pangilinan. Ngayon po, pupunta muna ako rito sa bandang ilog. At syempre, ah, ano pa ang mga ganap? Syempre, si Manny Pacquiao ay hindi po nakapasok. Syempre. Ayan po, puro magubat ang nasa, nasa lugar ko ngayon. At syempre po, ah, ang balita, hindi raw nagpupursige ang Malacanang. Especially si Pangulong P B B M na hindi raw nagpupursige na i-, ah, impeach si Inday Sara. Nag-iba na po ang tono ng Malacanang ngayon. Pero nagpursige siya na ipadala si P P, ah, P P R D sa The Hague. Isa na naman pong kasinungalingan ang ginagawa ng Malacanang. In-announce to ni U S, uh, Secretary Claire Castro. Kaya yan po. Paano po ba na talaga nagsisinungaling ang Malacanang dahil sa nanalo po ang mga taga, kumbaga eh, mga kaalyado ni P B B M, ay siyempre ang kaalyado ni Inday Sara ay nadagdagan ng after nitong eleksyon. Pero yung mga kaalyado ng Malacanang nabawasan. <laughs> Especially si Ramon Bong Revilla, hindi po nakapasok. <laughs> Yan po ang nakakatawa sa Malacanang ngayon. Nagpapatawa sila dahil hindi na raw nila ipupursige ang pag-impeach kay Inday Sara. Kaya lokohin nila ang nilelang nila dahil sa ginagawa nilang kasinungalingan. Ah, yan po. Hanggang dito na lamang po. Ah, ah, hindi pa pala. Sir. Siyempre, ang opinion ko lang ay niloloko nila ang sambayanang Pilipino. Siyempre, sa ginagawa nilang yan.
Yan po, diba? Ito po, medyo maulan po kagabi sa Legazpi. Lakas po ng ulan kagabi dito sa Bicol. Ewan ko lang sa Luzon kung magandang panahon doon. Ito, marami pong tanim na punong kahoy. At syempre, ang ilog naman dito eh, hindi naman po. Hindi naman po. Ayan po. Hindi naman po umapaw. Pero rekta na to sa dagat. At least hindi tayo binaba dito sa Legazpi. Maganda naman ang panahon ngayong umaga. Kaya po sa mga senatorial, ah, ano na magiging papel ng mga prosecutor? Siyempre, magmumukhang tanga lang sila. Eh, ang judges pa naman, ang, ang judge po naman ay si Marcoleta. Ang judge po na magiging judge po ng senator ay si Attorney Rodante Marcoleta. Yan po ang magiging sitwasyon. I-expect po natin sana na kung matuloy man ang impeachment ay sana ay ma manalo ang no. Ang mga anti-impeachment. Sa palagay ko, nakaraang Channel five, inanalyze nila na umabot ng dose. Umabot po ng dose. Gawa ng din sa pro-impeachment. Malamang si Escudero, Lapid, at si Pangilinan. Si Bam, uh, in-endorse po ng I N C pero hindi po natin ma hindi po natin sigurado dahil sa pong dilawan yun. Kaya ganun po. Ah, syempre, eto, mamamasyal muna tayo. Dami pong tanim na punong kahoy. At maraming kamoting kahoy. Ay, ako. Ayan, medyo maaraw-araw na po rito sa lugar na to. Sarap pong taniman ng mga iba-ibang gulay dito, no?
Lalo na yung talbos ng kamote. Pagandahin lang nila to. Ganda po. At syempre, marami na yung mga kamuting kahoy. Ito, may kapitbahay kami. Ang dami na rin kamuting kahoy at especially marami na rin punong saging. Of course, hindi ko nawawalan ng ano rito, ng ahas. Delikado rin dito pag maraming ahas. Ayan po. Punta po tayo sa ilog ngayon. Ito po ang ilog. Mhm. Ah, medyo malabo-labo. Medyo malabo yung ilog. Malabo yung ilog dito. Kaya po sa ulitin, congratulations po sa mga taga P D P na pumasok sa senatorial race na in-endorse ni Tatay Digong. Maaraw na umaga. Medyo malamok lang lang dito. Malamok-lamok. Yan. Mamayang maya po at mainit-init na rin dito. Lalo na sa tanghali. Kaya po, hanggang dito na lamang po. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.